Yan po, magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po yung mga officer. Ayan. Mga officer po kayo, no? Saan po kayo galing, ma'am? From Caloocan po to. Yan. Ito, mga officer din po to. Iba-ibang lugar po to. Yan. Ayan po sila. Ayan, mga officer. Mga officer po to. Ayan, mabuhay. Amen, hallelujah. Ayan. Officer, yan. Mga officer. Ito, officer. Joe Castillo. Ayan po.
Kuhan mo kami, kuhan mo kami.
Ayan, ayan, ayan. Oh, sige. Okay. Ayan po. O- officer po yan. Yan, yan, yan. Anong lugar po kayo?
Moro.
Morong.
Agustin Samar.
Yun, Samar. Si Joe Castillo.
Kagaling ng Bagyo, kagaling ng Bagyo doon.
Ah, galing Baguio. Ah, okay. Ayan po. Ah, ayan po sila.
Layo namin, taga Morong kami.
Morong.
Morong Bataan.
Ayan po si engineer. Ayan, si engineer po. Ayan.
Ay, si Engineer.
Ayan, si engineer. <laughs> Ito naman yung uh, Mister Boots. Ayan. Ayan po si Boots. Siya pong information ng ito na ang katotohanan. Ayan po. Ayan po sila.
Baka wala siya may
Ayan, mga officer po yan. Ayan, mga officer.
Ituan natin. Ano yung
Ayan, officer.
Marami
Ayan, mga officer po.
Bayaran mo. Sabay, di ka gawaan kundi bayad. Pinapagawa pa.
Yeah, paano mo na?
Ibigay sa director taga Bagong Silang.
Pare.
Ha?
City director. Hindi pa sila dumating.
Ayan po ang uh, taga C N N.
Ko, anim pa na nagbayad.
Headline News.
Meron ako mahiya.
Diretso na pala eh. Hindi, hindi na pala. Ano ba yun? Titinda kayong pagkain.
Oo. Ayan.
Titinda kayong pagkain.
Ito yung taga-dilig. <laughs> Taga-dilig. <laughs> Taga-dilig. <laughs> Ayan. Ayan, ayan.
Yung mga di naliligo, paliligo ako muna.
Ito, ayan, ayan, ito yung vice. Vice, yan. Ito na ang katotohanan. Ayan, oh. Ito po yung mga officer, no? Ayan. Ayan, yung mga officer. Ayan po sila. Ayan, yung mga officer po, ayan.
Morning.
Ah, good morning po sa inyo.
Good morning.
Ayan, good morning po.
From Las Piñas.
Yes, yes, yes.
Ito ang katotohanan ng Las Piñas at Parañaque.
Hallelujah, hallelujah. God bless. Oh, kompleto rito, ah.
Las Piñas.
Ayan, ang mga leader, oh. Ayan, iba-ibang lugar po ito, mga kababayan. Ayan. Ayan, iba-ibang lugar po ito. Ngayon po ay araw ng Friday. Oras ng pagpupulong. Ayan po. Oh.
Hallelujah. Okay. Sir Joey.
Okay.
Oh, ayan, oh, ito, ito, ito. Oh, tingin tayo, tingin tayo sa camera.
Ayan po, ah, ito po ang ah, solo signatory, Mad Madam Lydia Esguerra and uh, Rizalde Galicia, overall chairman ng Ito Na ang Katotohanan.
Oh, ayan. Oh, ayan, ilalagay sa YouTube yan. Oh, tingin, tingin tayo, tingin tayo. Overall, overall chairman. Yes.
Ayan po, at uh, nagpapaliwanag po rito sa lahat ng mga officer ang mga magaganap dito sa Ito Na ang Katotohanan.
Hallelujah. Hallelujah. Ayan, oh, tingin, tingin, tingin sa camera.
Ayan, ayan. Oh. Okay, okay, okay.
Ayan, para makita sa YouTube.
Ayan, ha. Ito po ay meeting.
Hallelujah.
Oh.
Ayan, oh, ayan, hallelujah.
Ayan. Ito po ay pagpupulong ng mga iba-ibang uh, adikain.
Pinagpalang lubos. Okay, Friday meeting.
Ayan po.
Ayan.
Sa buong.
Ipinaliliwanag natin, Sir Joey, tungkol sa kalupaan.
Ayan.
At alam na alam naman na ng buong Pilipinas siguro yan na tungkol sa kalupaan.
Opo.
Hallelujah!
Opo.
<laughs>
Para maputol na ang kahirapan at magkaroon na ng bahay ang mga walang bahay.
Ayan, okay, okay. Ayun.
Ayan.
Hallelujah!
Okay. Ang pabahay ba natin, ano, libre.
Ah, pagka sinabing pabahay, Sir Joey, automatic yan libre.
Kompleto.
Walang bayad.
Ayan.
Ayan, walang bayad.
Amen. Praise the Lord.
Hallelujah. Oh, yung, yung bahay na ipamamahagi ng Mother, Sir Joey, yung ipamamahagi ng Ito na ang Katotohanan Incorporated, Mother Foundation, Yahshua Messiah International, yung bahay na ipapamahagi natin, unang-una, libre.
Up. Okay. Yun.
Pangalawa, fully furnished.
Yun. Nakikita nyo.
Ano yun? Ang dadalhin na lang ng lilipat, ang dadalhin na lang ng lilipat, eh siya na lang.
Ha? Okay. Ano?
Oh, siya, siya na lang.
Nang dadalhin.
Tao.
Kasi may mga, may mga kama, may mga sopa, may lamesa, may mga upuan, may mga cabinet,
Oh. Okay.
Kompleto na.
may T V, may rep, may mga
Wow.
Oh, naman.
plato, may mga lagayan. Abe, halos lahat kompleto na, Sir Joey. Baka ang dali na siguro damit.
Dali namin sa katawan na
Damit na lang.
Damit. Damit ang dadalhin, tsaka toothbrush.
Ayan po, napakinggan, napakinggan nyo mga kabayan.
<laughs> Ayan.
Ha?
Sir, sabi niya may with exception.
Ang, ang bahay na libre.
Oh. Yun, yun ang ano, yun ang, yun ang ipamamahagi natin. Libre.
Kumpleto na po yun, mga kababa, mga kababayan.
Ayun. Sir Joey, ulitin ko. Yung ipamamahagi natin mga bahay na yan ay para lang unang-una sa mga walang bahay.
Okay. Hmm.
Kasi priority natin yan.
Ayun. Up.
Ay, sino yung mga walang bahay?
Uy, walang bahay, renta lang kami.
Hmm.
Yung mga nangungupahan.
Okay.
Ayan, yung mga nangungupahan na walang bahay.
Okay.
Yan yung mga priority natin mabibigyan. Na ikisulo lang doon sa mga kaibigan, sa magulang, sa mag-anak, na ikitira lang.
Hmm.
Yan yung mga bibigyan natin ng bahay.
Ayun.
Maliwanag yan.
Sir, ako.
So, paano ang kanere?
Ay, si Ma'am Rexy, bibigyan din natin yan.
O, paano mag paano yung uh, hindi membro ng si uh, ito na ang kat katotohanan?
Ay, nako, Sir Joey, mabuti nabanggit mo yan.
Ah.
Pagka hindi miyembro ng Ito na ang Katotohanan, eh pasensyahan, hindi sila makakatanggap ng libreng pabahay na fully furnished.
Okay. Yon. Ayan, napakinggan nyo.
Hindi sila makakatanggap. Bakit? Eh, unang-una, Sir Joey, hindi natin sila kilala.
Yes, tama.
Oh, bibigyan mo sila, hindi natin, hindi natin kilala.
O, baka ma'am.
Paano natin sila makikilala?
Oh.
Magpapakilala sila sa pamamagitan ng biodata.
Ayan.
Magme-member sila. Ay, doon pa lang namin sila makikilala.
Okay.
Kaya ngayon, pag member na sila, doon pa lang sila makakatanggap ng ating libreng pabahay.
Tama.
Pag tayo ay namimigay na ng libreng pabahay.
Tama po. Yan.
Ito lang foundation natin ang mamimigay ng libreng pabahay ng fully furnished.
Ayan po, napakaganda.
Wala ka nang hahanapin dyan.
Hmm.
Meron pang internet yan.
Oh, kumpleto ah.
Libre.
Oo.
Libre.
And, hmm.
Isipin mo, yung internet libre.
Okay.
Ang kuryente libre.
Uh-huh.
Ang tubig.
Ang tubig libre.
Naku, napakaganda, no?
Ang tangke ng gasol libre.
Okay. Ayan. Asan yung...
Ano, ano na lang ang hindi libre, Sir Joey?
Oh.
Yung pag, yung
Ano?
Pagkain.
pagkain.
Oh, bahala na. Oh, sila na maghahanap buhay.
Oh, hindi libre yung pagkain, ha?
Oo.
Eh di sasabi na sa atin ng mga taga Meralco.
Oh. Eh, eh, libre na nga sa atin, Ma'am Rexy, eh.
Oo.
Kaya nga, yan na yung bagong Pilipinas.
Pilipinas.
Ayan.
Dito sa atin, dito sa atin magmumula talaga yung bagong Pilipinas.
Yun.
Wow.
Bakit bagong Pilipinas?
Okay.
Aba, isipin mo yung pamamahagi natin mga libreng pabahay, eh. Fully furnished. Napakagandang bahay niyan.
Hmm.
Kumbaga, Class A. Class A na subdivision yan.
Yan po, napakaganda.
Yung pamimigay natin.
Hmm.
Aba, palagay ko, lahat ng hahanapin mo, wala ka nang hahanapin, nandiyan na sa titiran mo.
O, ano po, ano pa hanapin nyo? Libre. Wala na kayong babayaran.
Libre.
Di ba, ma?
Aba, at saka dyan, sa ipamamahagi natin na yan, merong, nagme- merong maintenance yan.
Bakit may maintenance?
Hmm.
May nagche-check dyan. Baka ano nasisira, ano nagkukuhan.
Mhm.
Kasi dyan sa ibibigay natin pabahay na yan, bawal galawin na yung mga gagalawin.
Mhm.
Halimbawa, yung mga cabinet, sisirain niya kasi mga naka-built-in na yan.
Okay. Oo.
Babaguhin niya. Nakalagay sa kontrata yan, bago, bago, bago mo lipatan yan, may kontrata yan.
Hmm. Okay.
Na bawal galawin, bawal sirain kung ano man yung mga nandiyan dyan.
Aha.
Kasi naka-built-in na yan eh, kompleto na yan. Lahat ng ano niyan, anggulo. Alang, nasa, alang masasayang na space.
Okay.
Diyan sa uh, ating pamamahagi na bahay na yan. Kaya, meron din tayo sa swelduhan dyan na ang gagawin, eh, i-check yung bahay.
Mhm. Yung mga maintenance.
O yun, i-check.
Mhm. Okay.
Ganun yan. Kaya nga, isipin mo, eh, gaano kaganda naman yan. May libre ka ng pabahay, may maintenance pa.
Oo.
Meron, merong, ang nagbabayad niya, si Madam Lydia, doon sa maintenance na yan, sa pamamahagi natin. Kaya dito na magaganap yung tinatawag nating uh, buhay na masagana, ganap at kasiyasiya.
Yun, napakaganda.
Ayan, dito lang sa ating foundation na ito na ang katotohanan.
Katotohanan.
Mother Account Foundation, Yahshua Messiah International.
Hmm.
Bakit dito magaganap yung mga pangako na hindi kayang gawin ng ibang foundation na, ipinapa, na ipinapangako? Dito lang sa foundation na to magaganap. Bakit? Yan ang tanong. Eh, paano po kaya dito lang magaganap yung mga pangako ng ibang foundation na napako dito sa atin, pangako na magaganap talaga?
Ano?
Bakit? Kasi po, ang founder <clears throat> ng ating ito na ang katotohanan na foundation ay ang sole signatory ng Global Money Mother Account, Madam Lydia Esguerra.
Yes. Mhm.
Siya po yung founder ng ating foundation.
Opo.
Kaya, meaning, hindi po tayo mamamalimos sa ibang bansa.
Mhm.
Hindi tayo manghihingi ng kapirahan sa mga pilantropo na mayayaman.
Yun. Yes. Okay.
Bakit? May sariling pera, may sariling pondo ang ating foundation. Hindi, ito na ang katotohanan.
Naku. Yes.
Dahil ang sole signatory ng Global Money Mother Account, Madam Lydia Esguerra, siya po yung ating founder ng ating foundation.
Okay. Mhm.
Malinaw, bakit tinawag siya na sole signatory ng Global Money Mother Account?
Okay.
Dahil ang tinatawag nating wealth of the nation o kaperahan ng buong mundo, ang may hawak ay si Madam Lydia Esguerra.
Yun.
Walang sino man ang pwedeng tumutol dyan. Walang tututol dyan kahit sinong tao sa buong mundo, wala.
Okay.
Bakit? Ba't hindi sila pwedeng tumutol?
Nag-iisa lamang po si Madam Lydia Esguerra na may hawak ng gold bar na twenty-two carats.
Ayan po.
Nag-iisa lang yan.
Uh-huh.
Madam Lydia Esguerra, siya lang ang may hawak ng gold bar na twenty-two carats. Maging ang Bangko Sentral ng Pilipinas, wala pong gold bar na twenty-two carats. Naririnig tayo ng Bangko Sentral ng Pilipinas, sinasabi natin ang katotohanan, walang maipapakitang gold bar na twenty-two carats ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Wala.
Ayan.
Ano ang mga gold bar na nasa Bangko Sentral ng Pilipinas? fourteen carats, eighteen carats. Wala na pong iba.
Dito lang sa Pilipinas yan.
twenty-two carats, isa lang po ang may hawak. Madam Lydia Esguerra lang. Kaya siya po ang may hawak ng tinatawag nating Global Money Mother Account.
Ayan po.
Ang linaw po.
Napakinggan nyo.
Walang ibang pwedeng humawak ng Global Money Mother Account maliban may gold bar ka na twenty-two karat.
Napakaganda.
Eh nag-iisa lamang po yan sa buong mundo, Madam Lydia Esguerra. Ang World Bank nga po, World Bank, I M F, Pentagon, United Nations, U S Treasury, U S Federal, wala po silang gold bar na twenty-two karat.
Hmm. Okay.
Maging ang London, wala din po silang gold bar na twenty-two carats. Ayan, mapapanood nila sa Joey kasi ilalagay mo sa YouTube yan.
Yes, oo.
Oh, mapapanood nila yan. Buong mundo mapapanood yan. Yung binabanggit ko na World Bank, I M F, Pentagon, United Nations, U S Treasury, U S Federal, kayo pong binanggit ko na anim, wala po kayong gold bar.
Okay.
Pampito, Bangko Sentral ng Pilipinas, wala po kayong gold bar na twenty-two carats.
Hmm. Okay.
Ang mga ginto nyo o gold bar na tinatawag ay puro fourteen carats at eighteen carats. Yan meron po kayo.
Mhm.
Pero twenty-two carats, lahat ng binanggit ko, wala po kayo papakita na gold bar.
Okay.
Maging lahat po, Sir Joey, maging lahat ng central bank ng bawat bansa.
Uh-huh.
Kasi ang bawat bansa may kanya-kanyang central bank.
Yes, oo.
Wala din po silang gold bar na twenty-two carats.
Mhm.
Ayan, ipinapaalam natin sa buong mundo, buong mundo, pinapaalam namin sa inyo na ang central bank ng bawat bansa, buong mundo, walang gold bar na twenty-two carats.
Mhm.
Bakit? Isa lamang po ang may hawak ng gold bar na twenty-two carats, Madam Lydia Esguerra.
Hmm.
Ito po.
Ayun. Okay.
Ito yung hinahanap.
Okay. Oo.
Ito po yung hinahanap ng buong mundo.
Ayan.
Ito, Madam Lydia Esguerra.
Ayan po si Madam Lydia Esguerra, solo signatory ng Ito Na ang Katotohanan.
Ayan. Kaya nga po malinaw, maliwanag po na ang mga world leaders sa Pilipinas sila pupunta.
At uh, Overall Chairman Rizaldi Galicia. Ayan.
Bakit sa Pilipinas pupunta ang mga world leaders?
Oh.
Kasi andi dito ang sole signatory ng Global Money Mother Account.
Ayun.
Hindi sila pupunta sa Japan, hindi sila pupunta sa U S, sa Germany, sa Europe, o kung saan saan bansa.
Hindi sila doon pupunta.
Mhm.
Dito sila pupunta sa Pilipinas. Kasi andi dito yung hinahanap nila. Ang sole signatory ng Global Money Mother Account, Madam Lydia Esguerra.
Mhm. Yes!
Ayan, oh. Ayan, mapapanood sa YouTube.
Ayan.
Hari nawa, Sir Joey, pagka in-upload mo na yan sa YouTube, mapanood yan ng mga world leaders, mapanood nila para makita nila sa, sa YouTube kung sino, kung ano itsura ng sole signatory Global Money Mother Account, Madam Lydia Esguerra.
Okay. Yes. Hmm. Madam Lydia Esguerra. Okay.
Hallelujah!
Hallelujah. Ma may tatanong lang ako.
Ano, Sir Joey?
Ito na ang katotohanan. Ha?
Okay.
Ano ang mga pra- proyekto na gagawin dito sa buong Pilipinas?
Ah, Sir Joey, madaming gagawin. Ito na nga. Ito na, Sir Joey. Mabuti naman na itanong mo yan. Ang ganda ng tanong mo.
Ah.
Yung pong, yung pong project, ayan, ay alam naman ng buong Pilipinas ito eh.
Yes. Okay.
Hindi naman maitatago ito.
Tama.
Kahit si President Bongbong Marcos, alam ito, itong project na to.
Mhm. Okay.
Itong pong project ng magmula Infanta, Quezon, General Nakar, papuntang Dingalan, ano nga po yan, Sir Joey, phase one, phase two, phase three, phase four, phase five.
Okay. Mhm. Okay.
Ayan. Yung pong buyer na magpa-project yan ay mga foreigner.
Mhm. Ayun.
Ayan. Yung pong magpa-project yan, mga foreigner, pinagsama-samang pera ng bawat bansa, bawat bansa, ang pera nila, inipon-ipon nila, pinagsama-sama, iba-ibang bansa.
Mhm. Uh-huh.
Ibig sabihin, yung project na yan, ang tawag dyan, Sir Joey, consortium, korporasyon.
Yes. Yes, tama, tama.
Maraming, maraming bansa yan.
Mhm.
Kaya yang magmula dyan sa Infanta, Quezon, papuntang Dingalan, magtatayo po sila dyan ng anong project?
Mhm.
Magtatayo po ng airport.
Okay.
Magtatayo po ng seaport.
Mhm.
Magtatayo po ng mga train.
Yan.
Mga train na mang- magmula dyan sa Infanta hanggang iikot yan.
Mhm.
Ang ano, ang magmi-meet yan dito sa Marikina.
Okay.
Diyan magtatagpo yung, yung train na yan. Mam- mambabaybay po yan sa gilid ng dagat.
Okay.
Ayan, mambabaybay yan.
Ah.
Kaya ang itatayo dyan, uh, sabi ko nga, airport, seaport, train, bullet train, tapos uh, mga housing, mga mall, marami pong itatayo dyan.
Mhm. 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 Yes. Uh-huh. Mga factory.
Kumbaga, kumbaga sa bundok, Virgin Forest, yan yung, yan yung ano, bagong-bagong proyekto.
Yes. Hindi develop.
I-develop.
Yan.
Ayan.
Maglalagay ba ng mga factory?
Maglalagay din po yan, Sir Joey. Pero, oh, pero yan muna yung naka-line up.
Para magkaroon ng trabaho ang mga Pilipino? Okay.
Ngayon, hinahanap nila, ay, naku, malaking tulong, Sir Joey, ang video mo na yan.
Oh.
Hinahanap po, hinahanap po ng buyer, hinahanap ng buyer yung kanino nila ibabayad yung pera.
<laughs> Oo. Oo. Uh-huh. Ayun.
Ay, maganda yung uh, ano mo na yan, Sir Joey.
Oo, oh, pa pa para mapakinggan ng lahat, oo.
Oh, hinahanap ng buyer kung kanino nila ibabayad yung pera.
Yun.
Actually, Sir Joey, eh, ang perang nakarating, kung hindi ako magkakamali, yung nakadeposito na dito sa Pilipinas, para dyan intended sa project na yan ng Infanta Quezon, General Nakar hanggang Dingalan, yung simula lang, pang-start lang, pang, pang phase, phase two lang muna.
Hmm. Oo. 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 Phase two, oo.
Ah, uh, sixty billion U S dollar.
Oo. Ba laki, ah. Yan ay pa partial lang, partial.
Yan yung pati unang pera.
Yes, oo, tama.
Pati una lang yan kasi hindi ka hindi kakayanin ng ano dahil napakalaki, trillion ang halaga ng ano diyan na pinag-uusapan natin eh, na pondo eh.
Pati una. <laughs> Oo.
Oh.